Yun mga idol, kamusta? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan habang pinapanood ang video na ito. Ito mga idol ay para sa mga aplikante na hindi pinalad o hindi nakapag-proceed sa sunod na stage o event para sa taong ito, regular man or attrition quota. May dalawang bagay o dalawang pwedeng gawin kayo mga idol. Una ay pwede nyo ulit hintayin ang sunod na quota next year kasi ngayon ay ongoing pa ang regular quota tsaka attrition quota. So next year na ulit ang sunod. Pwede nyo yung hintayin, ano? Pero ang advice ko sa inyo ay magtrabaho muna kayo para kapag panahon na ulit ng applyan, panahon na ulit na maglabas ng quota, ay meron kayong pangtustos o panggastos para sa inyong mga requirements. At kung ikaw naman ay taga malayo, ay meron kang pambayad ng boarding house. At ang pinaka-importante ay pambili mo ng pagkain para may panggastos ka habang ikaw ay nag-a-apply. Padalawa mga idol ay pwede kayong mag-apply sa ibang bureau kung ang eligibility nyo ay civil service or PRC, mga board passers. Pwede kayong mag-apply sa ibang bureau gaya ng BFP, Bureau of Fire Protection, BJMP, Bureau of Jail Management and Penology, pwede rin sa Bucor, Bureau of Corrections, pwede rin sa Coast Guard, at sa iba pang uniformed services. Lagi niyong tatandaan mga idol, failure is not always rejection. Sometimes, it is redirection. Alam niyo mga idol, kailangan open tayo. Open tayo sa ibang opportunities. Paano pala mga idol kung dito ka gusto ni Lord? Ito ang tadhana na binibigay niya sa inyo. Ito ang blessings na gusto niyang ibigay sa iyo. Na para ka dito, para ka sa fire, para ka sa jail, o kaya para ka sa Bucor, di ba? Sana ay kung may opportunities, i-grab nyo nang i-grab, mga idol. Lagi nyong buksan ang pananaw nyo. Huwag nyong isipin na walang tulong or walang gabay si Lord sa inyo. Papaano kung para dito ka pala? Kaya ang pinakamahalaga mga idol, subukan nyo din sa iba. Baka naandun ang tadhana na binibigay ni Lord. Redirection mga idol.
Yun lamang mga idol para sa gusto ulit mag-apply sa PNP, lalong-lalo na dito sa Police Regional Office, Mimaropa. Kita-kits ulit tayo next year para sa sunod na kota. Ang importante ngayon mga idol, magtrabaho muna ano, importante yan. Pangit yung sa sunod na kota ay nasa bahay ka lang sa duration na wala pang kota. Hindi yun maganda mga idol. Maaaring makaapekto ito sa inyong pag-a-apply. Bumalik ka idol ng mas malakas, idoble mo o itriple mo yung performance mo nitong nakaraan. At kung ikaw naman ay may oras, ay pwede kang magmasteral or kaya magkuha pa ng iba pang eligibilities para sa sunod na applyan o sa sunod na kota ay marami kang baon, marami kang baong pangdiinan para kung mag-ranking man ay may laban ka kasi doon kinukuha ang ranking dito sa PRO Mimaropa sa Physical Agility Test, Educational Attainment at Eligibilities. At para naman sa mga ibang aplikante na mag-decide na mag-apply na sa ibang bureau, good luck at God bless sa inyo mga idol. Sana naandyan na ang tadhana na hinihintay nyo. Sana naandyan na ang inyong Hiraya Manawari. Sana matupad na ang pangarap nyo sa ibang bureau. Muli, ito ang inyong SirJopzMentor na nagsasabi ng believe in yourself, trust God's timing.